Si Wendy ay isang magandang dalaga na kilala sa kanyang paaralan dahil sa kanyang galing sa pag-awit. Pangarap niyang maging isang sikat na singer at pati na rin artista. At madalas siyang sumasali sa mga singing contest at programa sa kanilang paaralan. Hindi maiwasan na marami ang naiinggit sa kanyang talento, subalit hindi siya suportado ng kanyang mga magulang pagdating sa kanyang mga pangarap. Para sa kanila, ito ay isang imposible at kailangang maging praktikal si Wendy sa kanyang magiging buhay. Isang araw, habang naglalakad si Wendy sa campus, bigla niyang nakabanggaan ng isang binata. Nagkaroon sila ng eye contact na para bang ang mga mata nila ay nag-uusap. Napansin ni Wendy ang gwapo at karismang taglay ng binata at nalaman niyang ang pangalan nito ay Yael. Mula sa pagkakabangga, nagsimula ang kanilang pagkakaibigan at sa paglipas ng mga araw, hindi nawala ang kanilang komunikasyon. Isang gabi, ay naglakas loob si Wendy na aminin kay Yael ang mga pangarap niya sa buhay. Sinabi niyang pangarap niyang maging isang sikat na singer at artista. Hindi inaasahan ni Wendy na si Yael ay magiging mas interesado pa sa kanya dahil dito. At doon ay nagsimula ang pag-usbong ng kanilang pagmamahalan. Subalit isang pagkakamali ang nagbukas ng bagong yugto sa buhay ni Wendy. Nalaman niyang siya ay nagdadala ng buhay sa kanyang sinapupunan at wala pang kahandaan ng dalawa na maging magulang. Ipinagtanggol ni Yael si Wendy sa kanyang mga magulang, ngunit hindi ito sapat upang mapanatili ang suporta ng mga ito. Nang malaman ng kanyang mga magulang ang patungkol sa pagbubuntis ni Wendy, hindi nila ito pinatawad. Dala ng galit at pagkadismaya, pinalayas nila itong si Wendy sa kanilang tahanan. Tanging si Yael lamang ang nagmamahal sa kanya at nagpasya silang magkasama na lamang at magsimulang buuin ang kanilang pamilya. Dahil sa pangyayaring iyon, ay nawalan si Wendy ng pagkakataon na magtapos ng kanyang pag-aaral at magtuloy-tuloy sa kanyang mga pangarap na maging isang singer at artista. Ipinagpatuloy lang niya ang kanyang buhay bilang asawa at ina. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, natutunan niyang tanggapin ang mga pagbabago sa kanyang buhay at magmahal ng tapat kay Yael. "Mahal kita, Wendy," wika ni Yael habang hawak ang kamay ng kanilang anak. "Ikaw rin, Yael, mahal na mahal kita at ang ating pamilya," sagot naman ni Wendy, na puno ng pag-asa at determinasyon. Ang kanilang pagmamahalan at ang kanilang pamilya ay naging bagong pangarap at inspirasyon ni Wendy. At sa mga pagsubok na kanilang hinaharap, natutunan nilang maging matatag at buo bilang isang pamilya.
Matapos ang 22 taon, si Wendy ay 4 na taong gulang na at may dalawang binatang mga anak. Ang kanyang panganay ni Siler ay nagtanong patungkol sa kanyang puting sapatos na tila ba hindi na niya matandaan kung saan niya ito iniwan. "Mama, alam niyo po ba kung nasaan ang puting sapatos ko? Sinabihan naman po kita, hindi ba? Na huwag mo nang galawin ang mga gamit ko dito sa kwarto. Yan tuloy, hindi ko na alam kung saan mo inalagay ang mga gamit ko," reklamo ni Siler. "Nasa ilalim ng kama mo, anak," sigaw ni Wendy habang siya ay naglalaba at nag-aayos ng mga damit sa balkonahe. "Mama, bakit parang may amoy sunog?" Tanong naman ni Cleo, ang kanyang pangalawang anak, nakakalabas lamang sa banyo. Biglang nanlaki na lamang ang mga mata ni Wendy at binitawan muna niya ang basket ng mga nilalabhan niyang damit nang maalala ang niluluto niyang hotdog sa kusina. "Hala, kanina ko pa pala nakalimutan ang niluluto kong hotdog sa kusina," sabi ni Wendy habang tatakbo patungo sa kusina. Nang makarating siya sa kusina, nakita niya ang kanyang asawang si Yael na may malungkot na ekspresyon sa mukha habang tinitignan ang sunog na hotdog. "Ano ka ba, Wendy? Hotdog na nga lang ang niluluto mo. Eh nasunog pa. Lutuan mo na lang ulit kami ng hotdog. Malilate na ako sa trabaho eh," inis na sabi ni Yael. Nahiya si Wendy at ngumiti na lamang sa kanyang asawa. Tumango bilang pagsang-ayon dito. Binuksan niya ang kanyang refrigerator upang kumuha ng hotdog na lulutuin. Ngunit natigilan siya nang makita na wala ng laman ang ref nila. Napakamot na lamang siya sa ulo at saka napayuko. "Han, wala na palang laman ang ref natin. Hindi bale, bibili ako sandali ng ulam sa baba," sabi ni Wendy. Ngunit napahawak sa noo ang kanyang asawa na para bang nai-stress na. "Wag na, malilate na ako. Oh. Bibili na lang ako ng pagkain sa trabaho ko. Alis na ako," saad ni Yael na may pagkadismaya sa kanyang mukha at agad siyang umalis ng bahay. Nang lumapit si Cleo kay Wendy at hinalikan siya sa pisngi, sinabi nitong aalis na ako, ma. "Aalis ka na, anak. Kumain ka muna," sabi ni Wendy. "Di ba kakasabi mo lang na wala na tayong ulam? Hindi bali na po. Marami naman kaming mabibili sa school eh. Alis na po kami," pagsasalita ni Siler. Kaya napatango na lamang si Wendy. Ganito na ang naging takbo ng buhay ni Wendy matapos niyang mag-asawa at manganak. Naiintindihan niya ang normal na takbo ng kanilang buhay na siya ay isa ng ina at isang asawa. Ngunit may mga pagkakataon na napapagod siya sa paulit-ulit na nangyayari sa kanyang buhay.
Matapos ang pag-alis ng kanyang asawa at pati na rin ng kanyang mga anak, nagdesisyon si Wendy na linisin ang kanilang apartment. Napansin niya na puno na ang kanilang trash can, kaya't pinag-isipan niyang dalhin ito sa baba para sa koleksyon ng basura. Habang binababa ang basura, bigla siyang nagmamadaling tumakbo patungo sa isang dump truck na kakaalis pa lamang. "Sandali! May basura pa dito!" Sigaw niya habang hinahabol ang dump truck. Bitbit ang dalawang plastic ng basura. "Teka! May basura pa dito!" Inulit ni Wendy sa driver habang tumatakbo. Matagal bago ito huminto. At sa wakas, ay naipagkaloob na ni Wendy ang kanyang basura. "Maraming salamat po." Pasasalamat niya sa driver bago ito umalis. Napahinga si Wendy ng malalim habang naglalakad pabalik sa kanilang apartment. Ang layo pala ng tinakbo ko, reklamo niya sa kanyang sarili habang napapagod. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, may biglang lumilipad na papel at tumama ito sa kanyang mukha. Ano ba to? Parang minamalas ako ngayong araw ah. Inis niya sabay tanggal ng papel mula sa kanyang mukha. Nang mabasa niya ang nilalaman nito, ay bigla na lamang lumaki ang mga mata ni Wendy. Ito ay patungkol sa isang singing audition na malapit lang sa kanilang lugar. Nakita niya na ang deadline para dito ay ngayong araw na. Kaya't walang pag-aalinlangang nagdesisyon siyang pumunta at subukan ang audition. Nang makarating siya sa lugar, napahanga siya sa dami ng mga taong nakapila para mag-audition. Sumabay siya sa pila at umupo sa isang upuan habang naghihintay. Bigla siyang napansin ng isang dalagang maganda at maarte. Excuse me, baka akalain mo ito yung pila para sa ayuda ah. Kung hindi niyo na itatanong, singing audition po ito, sabi nung dalaga na may maarte na tinig. Tumawa na lamang si Wendy at umiling. Nagkakamali ka, iha. Narito ako para mag-audition rin, masayang sabi ni Wendy. Nagtawanan ang mga kabataan sa paligid at tila hindi nila maintindihan kung bakit narito si Wendy. Seriously, Manang? Hindi ka bagay dito. Tignan mo nga yung suot mo, parang basura. Subukan mo kayang tignan yung mga tao dito. Karamihan sa kanila ay mga kabataan. Kaya't kung magbabago ka ng isip, pwede ka nang umalis para hindi ka na maging abala. Dumadagdag ka pa sa pila eh. Asar na sabi ng dalaga. Napatingin si Wendy sa kanyang damit na puno ng dumi. Nakatsinelas pa at ang buhok ay sobrang kalat dahil sa pagtakbo kanina ng hinabol ang dump truck. Wala naman sa edad ang pagpapakita ng talent ah. Wala rin naman nakasulat na specific age na audition na ito. Di ba tama ako? Bulong ni Wendy sa kanyang sarili habang naghihintay na tawagin ang kanyang audition number.
Tinawag na ang audition number ni Wendy at kinakabahan siya nung sumampa siya sa entablado. Sa harap niya ay may apat na hurado at naghihintay sila na siya ay mag-introduce. Pasensya na po kung nandito ako na may ganitong forma, nahihiyang sabi ni Wendy. Galing po kasi ako sa paglilinis ng bahay namin eh. Tapos ay nakita ko na may ganito palang event dito. Kaya dali-dali ako nagpunta. Tumango ang mga hurado bilang pagpayag ng magpatuloy si Wendy. Please, introduce yourself first, sabi ng isa sa kanila at tinanguan nito ni Wendy. Ako po si Wendy Mendez, 40 years old, at isang ina ng aking dalawang anak na lalaki. Pagpapakilala ni Wendy. Okay, you can start now, sabi pa ng hurado. Huminga ng malalim si Wendy at nagsimula ng kumanta. Sa oras na iyon, ang tanging iniisip niya na lamang ay ang sarili niyang pagganap. Ipinikit niya ang mga mata at inilabas ang boses niya sa makapangyarihang awit. Punong-puno ito ng damdamin at emosyon at tila ba siya lang ang mag-isa sa silid. Matapos niyang kumanta, nagulantang siya sa sobrang katahimikan sa silid. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata at nakita niya ang mga tao sa harapan niya na sabay-sabay na nagsisipalakpakan at ang apat na hurado ay nagsitayuan pa. Nagulat si Wendy at napangiti ng malawak. Masaya siya na nagustuhan ng mga ito ang kanyang pagganap. Matapos ang audition, sinabihan sila na tatawagan lamang sila para malaman ang resulta kung tanggap pa sila o hindi. Alas 9 ng gabi nang makauwi si Wendy sa bahay. May ngiti sa mga labi, ngunit nang makita niya ang kanyang asawa na si Yael, ay agad itong sumalubong sa kanya na galit na galit. Teka, saan ka nang galing? Hindi ka ba nag-grocery? Anong kakainin natin ngayon ha? Galit na galit na sigaw ni Yael at sobrang nagulat doon si Wendy. Naalala niya na wala na pala silang makakain dahil walang laman ang kanilang ref. Naku, sorry Han, nakalimutan ko. Sandali, alis muna ako ha. Bibili muna ako ng makakain natin. Nahihiyang sabi ni Wendy. Ngunit mas lalo lang itong napainis ang asawa. Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ka naman ganyan dati ah. Alam mo, nakakainis ka na. Pinagsisisihan ko na naging asawa kita. Galit na saad ni Yael bago tuluyang umalis at nagtungo sa kwarto. Napahinto si Wendy sa kinatatayuan niya. Naiyak dahil sa masasakit na salita ng asawa. Sumunod na lamang siya sa kwarto nito habang ang kanyang mga matay puno ng luha. Kinabukasan, maaga nang gumising si Wendy upang makapag-grocery. Matapos niyang bumili ng mga kailangan para sa kanilang pamilya, nadatnan niya ang bahay na wala na ang kanyang asawa. Mukhang maaga na itong pumasok sa kanilang trabaho. Di bale, ihatid ko na lang sa kanya mamaya ang baon ni Yael, wika ni Wendy sa sarili. Pagka-uwi, nagising na rin ang dalawa niyang anak na sina Sylar at Leo.
Good morning, Ma. Mukhang masarap ang niluluto, Ma. Masayang bati ni Siler. Oh, Ma, ang bango. Ano to? Sabi ni Cleo. Oh, kumain na kayo at magbaon kayo nito, ha? Nakangiting sabi ni Wendy. Sabay abot ng baunan. Matapos kumain at magayos, ay umalis na ang dalawang bata papuntang paaralan at naiwan na naman si Wendy mag-isa sa kanilang bahay. Nagsimula siyang maghanda ng baon para sa kanyang asawang si Yael. Sana magustuhan niya at mapatawad niya ako sa nagawa ko kahapon. Pagnanasa ni Wendy habang idinidikit ang sticky note sa baunan ng asawa. Nagpunta si Wendy sa trabaho ni Yael upang ibigay ang baon nito. Dala-dala ang baon, sumilip siya sa opisina ng kanyang asawa. Excuse me, nandito po ba si Yael Mendez? Nakangiting tanong ni Wendy sa isang empleyado. Ah, oo. Pumasok lang po kayo dito. Tapos may isang silid banda doon na nandun po siya. Tugon ng empleyado. Tumango si Wendy at sinunod ang paalala. Dahan-dahan siyang lumakad patungo sa silid. At nang makita siya ni Yael, nagulat ito at dali-dali siyang tinawag papalabas. Anong ginagawa mo dito ha? Gulat na tanong ni Yael. Dinala ko ang baon mo at alam ko kasi na wala kang dalang baon kasi maaga kang umalis kanina. Saad ni Wendy. Agad naman itong tinanggap ni Yael at sandali nitong sinabing, umalis ka na dito, nakakahiya. Hindi ka man lamang nagbihis ng maayos. Nakakahiya tuloy sa mga katrabaho ko na makita ang asawang dugyot. Naglaho ang ngiti ni Wendy sa labi matapos iyong marinig mula sa asawa. Ah, ganun ba? Sorry ah, nagmamadali kasi ako kanina eh. Ayaw ko kasi lumamig ang pagkain sa baunan mo. Nakayukong sabi ni Wendy. O siya, sige na, umalis ka na. Doon ka lang sa bahay. Inis na sabi ng asawang si Yael. At muli nang pumasok sa trabaho. Naiwan naman si Wendy na may lungkot sa kanyang mga mata. Napatingin siya sa ibang mga kababaihan sa paligid niya na sobrang sexy, malinis at ang bango-bango pa. Napatingin na lamang si Wendy sa kanyang sarili at ang layo niya talaga sa Wendy noon na sikat at puno ng pangarap. Umuwi si Wendy sa bahay na tulala at nakahiga sa sofa. Maya-maya ay biglang nagring ang phone niya at may tumatawag dito. Agad niya itong sinagot at nagulat siya sa kanyang narinig. Ikaw po ba si Wendy Mendez? Tanggap po kayo sa audition? Kung maaari po, ay pumunta po kayo dito sa studio dahil gusto po kayong makita ni Manager Hans. Nanlaki ang mga mata ni Wendy at napuno ng saya. Nagbihis ng maayos si Wendy at nagtungo sa address kung nasaan ang studyong binabanggit kanina. Nang makarating doon ay agad siyang nilapitan ng isa sa mga hurado kahapon. Welcome back, Mrs. Wendy. Ngumiti naman si Wendy dito at nagtungo sila sa isang opisina.
Nang makapasok ay nagulat si Wendy sa sobrang laki ng silid at naaninag niya ang isang lalaking nakaupo sa upuan. Ikaw ba si Wendy Mendez? Nakangiting tanong ng lalaking nakaupo. Kaya tinanguan nito ni Wendy habang ang ngiti sa labi ay hindi na mawala-wala. I heard you're so very talented. Nagustuhan ka ng mga hurado. I would like to have a contract with you. Kung papayag ka na maging isang talent kita, gusto kong maging talent manager mo ako. Natigilan si Wendy sa kanyang narinig at para bang isang panaginip lamang ang mga nangyayari. Po? Ano pong ibig niyong sabihin? Nagdadalawang isip na tanong ni Wendy. Pasisikatin kita. Gagawa tayo ng pangalan at aasenso ka sa buhay. Matutupad na ang mga pangarap mo, Wendy, at tutulungan kitang mangyari yon. Nakangiting sabi ng manager, kaya't naiyak na lamang si Wendy dahil sa sobrang saya. Simula noon ay tinanggap ni Wendy ang usapan. Matapos ang munting pag-uusap, ay umuwi na si Wendy at naghanda ng pagkain para sa kanyang pamilya. Hinihintay ni Wendy ang kanyang asawa at anak na umuwi sa kanilang bahay at sasabihin niya sa kanyang pamilya ang patungkol sa audition niya. Ilang minuto ang nakalipas ay nakarating na nga sila sa bahay at sila ay sabay-sabay na kumain. Tahimik lamang sila habang si Wendy naman ay excited nang ibahagi sa pamilya ang nangyari sa kanya ngayong araw. Yael, naalala mo ba ang pangarap ko noon na maging isang sikat na singer? Ngiting tanong ni Wendy sa asawa. Bakit? Tugon naman ni Yael na busy sa pagkain. What if sabihin ko sa'yo na matutupad ko na ang pangarap ko na yon? Anong magiging reaksyon mo? Excited na sabi ni Wendy, kaya't napatingin ng asawa niya sa kanya na may blankong reaksyon. Wendy, ano ka ba? Ang tanda-tanda na natin, no? Yan pa rin ba ang nasa isip mo? Mag-focus ka na lang sa kung paano ka magiging mabuting asawa at ina sa pamilyang ito. Naglaho ang ngiti sa labi ni Wendy at napayuko na lamang. Akala ko ba ay susuportahan mo ako sa mga pangarap ko? Sabi ni Wendy na diretso na ang tingin sa pagkain. Noon yon yung mga bata pa tayo, pero iba na ngayon. Maging praktikal na tayo sa buhay. Dahil doon ay hindi na nakapagsalita si Wendy sa sinabi ng asawa at napatahimik na lamang siya. Kinabukasan ay naghanda si Wendy sa kanyang mga gamit dahil pupunta siya sa Manila at doon na mangyayari ang matagal na niyang pinapangarap. Nag-iwan siya ng mensahe sa lamesa kung saan ay sinulat niya doon na magbabakasyon muna siya at saglit muna niyang iiwanan ang kanyang pamilya. Mahirap man ito para sa kanya, pero ito na ang pagkakataon na mangyayari na ang matagal na niyang pinapangarap.
Sabay sila ng kanyang manager sa pagtungo ng Manila at nang makarating doon ay napahanga si Wendy sa malalaking gusali sa lugar. Para siyang nasa ibang bansa. Simula noon ay inayusan na si Wendy at naging maganda at sexy na ina na puno ng pangarap at talento. Lumabas na siya sa TV at iba't ibang social media platform. Naging isang sikat na mang-aawit si Wendy at gumawa ng ingay sa industriya. Isang araw ay tinawagan siya ng kanyang asawa at pati ito ay nagulat nang makita ang asawa niyang si Wendy na nasa telebisyon na. Bakit hindi mo kaagad sinabi na ito pala ang mangyayari sa'yo? Tanong ng asawa niyang si Yael sa kabilang linya. Sinubukan ko namang sabihin sa'yo, kaso parang ayaw mo eh. Sabi naman ni Wendy sa asawa. Look, I'm sorry. Pagod lang talaga ako sa trabaho, kaya't nasabi ko ang mga bagay na yon. But seeing you na masaya at natutupad mo na ang mga pangarap mo, hindi ko mapigilang maging masaya rin para sa'yo, Han. Masayang sabi ng asawa, kaya't napangiti si Wendy. Salamat, Han. Di bale, uwi rin ako dyan this Sunday. Saad ni Wendy, na tinawa naman ng kanyang asawa. Matagal na panahon ang lumipas mula nung unang magwagi si Wendy sa kanyang singing career. Siya ay naging isang kilalang pangalan sa industriya ng musika at hindi maiwasang pagkaguluhan siya ng mga tao kahit saan siya magpunta. Isang hapon, matapos ang mahaba niyang araw sa studio, ay bumalik na si Wendy sa kanilang tahanan. Ngunit pagdating niya sa pintuan ng kanilang bahay, ay nagulat siya sa makulay na kalakaran. Isang malaking grupo ng mga tao ang nag-aabang. May dalang mga album niya at mga litrato na gusto nilang pirmahan. Isa-isa silang lumapit at ngumiti si Wendy at hindi niya pinabayaan ang mga tagahanga niya. Wendy Mendez, pwede po bang magpa-picture? Walang kapantay na ligaya ang nararamdaman ni Wendy sa mga oras na yon. Ipinagtanggol niya ang mga album na may kanyang pirma. Nagbibigay inspirasyon sa mga tao, lalo na sa mga taong sa unay nag-aalinlangan sa kanyang pangarap. Matapos ang makulay na pagtanggap sa kanya ng kanyang mga tagahanga, lumapit siya sa pinto ng kanilang bahay at walang pagsidla ng kanyang saya. Niyakap siya ng kanyang asawa na si Yael. Sorry Han sa mga nasabi ko sa'yo dati ha, saad ni Yael, puno ng pag-amin sa mga pagkukulang niya. Walang halong galit, niyakap ni Wendy ang kanyang asawa. Walang problema Han, ayos lang yon. Naiintindihan ko naman. Ikaw kaya ang unang taong naniwala sa akin na matutupad ang mga pangarap ko sa buhay. Tinawag ni Wendy ang kanilang mga anak at hindi nagtagal ay naging magkakasama na sila. Puro masasayang mukha ang makikita sa kanila. Natutuwa ang mga bata kapag masaya ang kanilang magulang. Mahal namin kayo, ma. Sabay-sabay na sabi ng mga bata habang nag-aalab ang pagmamahal para sa kanilang ina. Simula nga noon ay naging masaya na ang buhay ni Wendy at pati ng kanyang pamilya.
Natupad ni Wendy ang kanyang pangarap kahit na ang edad niya ay 40 anyos na. Hindi ito naging hadlang para sa kanya. Hindi ito magiging imposible kung may determinasyon ka talaga at paniniwala sa iyong sarili. Si Wendy ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanyang pamilya, kung hindi sa lahat ng mga taong naniniwala sa kakayahan at pangarap.